Maayong adlaw, mga par, and it's Par time karon. Ato ning sulayan ug tilawan ang usa sa sikat nga mga tungulan diri sa Cebu. And kini siya is actually ang ilang main branch is located sa may Mandaue City, and karon atong nahibaw-an nga naa diay sila branch diri mismo sa Cebu City and which is located mismo sa Colon, Cebu City. Kung kamo kay nangita og something new or wala pa ninyo natilawan, ato kining i-discover karon, mga par. Sulayan nato ni ang Delfa's Tungolan. So kini siya mismo ang ilang Colon branch. Atbang ni siya sa usa ka murag sa mga nakabalo di ang taga Cebu, atbang sa Hidden sa Old Gaisano Dapita. So kini siya, mga par, ang ilang mga gina-serve is tungol, naa sila'y kanang large intestine ug kuan katong ginabot. So mao ni siya, lami kayo kung tan-awon, par. Kini si ate, iya nang gipanghiwa-hiwa ang tungol nga atong gi-order og nag-order pud tag usa ka ginabot nga servings og large intestine. So after ana, mga par, prito na na ni ate ang atong gi-order, no. Lami kayo gyud bitaw. Laway gyud ka, tubig gyud ang baba ani while giluto ni ate ba. Ang ilang large intestine, mga par, naa na siya kuan kanang lamas nga gibutang sa sulod mismo. And then ato ning i-taste test after ani, mga par, kay excited na gyud kayo mi. Actually, akong kuyog ani is akong cousin. And thank you so much for, yeah, sa pag-uban sa akoa kay di man ta suhito diri sa Cebu, no. So mao na ni siya, mga par, ang iyang servings, perting daghana gyud kayo and lami kayo, parisan og puso ug kanang sibuyas nga naay suka nga na halang kayo, lami pod. So far, mga par, kini siya ang akong natilawan nga tungulan diri sa Cebu, ang Delfa's Tungolan. Lami gyud siya, mga par. Kung kamo wala pa nakasuway ani, sulay ninyo kung naa ra mo diri sa Cebu. Bisitaha lang ninyo ang Delfa's Tungolan na located mismo sa ilang Colon branch. Ayaw na mo paghuwat, adto na mo og bisitaha ang Delfa's Tungolan. Alright, mga par, don't forget to like and subscribe. Daghang salamat and maayong adlaw sa inyong tanan.